Sino siya?
Sino?
Siya ang pinaka-popular at immortal na sirenang komiks character na si Dyesebel. Kinatha ito at sinulat ng veteran Filipino komiks writer, novelist and publisher na si MarsRavelo at nalathala ang kasaysayan at pakikipagsapalaran ni Dyesebel sa mga pahina ng Filipino Komiks ng Ace Publication noong nineteen fifty-three. Iginuhit ito ng veteran Filipino komiks illustrator na si Elpidio Torres. Isinalin ito sa pelikula ng Manuel Vistan Junior Production sa ilalim ng pamamahala ni Gerardo De Leon. Ang aktres na si Edna Luna ang gumanap sa title role. Since then, maraming ulit pa itong naisalin sa pelikula at naisa teleserye rin sa telebisyon na ginampanan din ng mga kilala at iba't ibang Pilipinang aktres.
Okay!
Next time, more info about uh, Filipino komiks character. Thank you very much and God bless you all.